Ng eggshell powder fertilizer. Hi everyone! Tinatapon nyo ba ang mga eggshells nyo? Oh well, ngayon baka magbabago ng isip nyo. Kailangan natin i-save ang ating mga eggshells para pwede pa nating pakinabangan ito sa ibang pamamaraan. Kaya naman, tuwing magluluto ka ng itlog, hugasan mo ang mga eggshells mo. And then itabi mo, patuyuin mong mabuti, ipunin mo. Pag marami na, pwede mo na siyang i-crush ng maliliit na katulad nito para mas madali na siyang mablender mamaya. Para sa mga wala pong blender, ganyan lang po, durugin nyo lang po siyang mabuti and then ihalo nyo sa lupa bago nyo itanim ang inyong mga paborito nyong halaman. Proven and tested ko na ito, kaibigan. Ilang taon ko na itong ginagawa. Hinahalo ko siya sa lupa bago ko itanim ang aking mga paboritong halaman. O kaya naman, kung marami ka naman nang naipon, pwede mo itong gawin kada buwan. Lagyan mo ng eggshell powder ang inyong mga halaman. Pwede po itong ilagay sa mga indoor plants o kaya sa mga outdoor plants, kaya sa mga tanim nyong mga gulay. Napakaganda po nito kaya huwag nyong sasayangin ang mga eggshells nyo. Instead na itapon nyo, ipunin nyo po. Ayan. Para naman sa mga tinatamad gumawa ng mga ganitong procedure, pwede nyo pong hugasan diretso ang inyong mga eggshell. Tapos yung pinaghugasan, dun na rin dudurugin ang eggshell natin. At pagkatapos, diretsuhin nyo nang ibuhos sa inyong mga halaman o kaya sa lupa saan nakatanim ang inyong mga gulay. O sa mga garden nyo, kung kahit saan meron tanim, pwede po. Eto na, ganito na po ang itsura ng ating finished product. Ayan siya ang itsura niya. Powdery form po ang ating eggshell. Ito po ay pwede mong i-keep ng matagal. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel, Datul Diary nine nine seven, at please follow me in my Facebook page, Datul Pips Vlog. At ganoon na rin sa aking personal account, Datul Kalyana Glenda. Maraming salamat sa panonood at sana may natutunan ka sa aking video. God loves you and always remember, Jesus loves you. Bye-bye!